What's up mga kainsan? Mga kainsan, magandang umaga po. Dini po ulit tayo. Tayo po kanina pa nag-i-spray. Yan, ito. Dito ulit tayo mga kainsan. Atin pong lilinisin ito. Tsaka tatabasin natin, i-spray. I-spray ng sa damo.
Sa susunod na henerasyon na po ito, mga kainsan.
Pag po naman ito na-spray na sa damo, ayos na po ito. Hahawanin ko lang ang mga puno-puno. Kainsan, ba't di ka daw magdala ng duyan? Halabaw din sa dalawang kalamansi. Ay, hindi pwede. Ah, ah. Wala tayong magagawa. <laughs> Mga kainsan, wala. Tutulog tayo hanggang tanghali. Ah, ah, hindi ko... Hindi pwede mga kainsan, sayang ang oras. Hindi ako mapapakali mga kainsan. Ah, ah. Time is gold nga mga kainsan. Sayang ang oras. Ah, ba? Saka. Saka natin tutulog mga kainsan.
Po pala rin ang buaya oh. Aba, ay walang Diyo. Ang alam ko po ginagamit po namin ito ay sa ano ay. Sa yung ubod ay yung ano. Bagong buso ayun, kagaya ng bagong busong yun. Maganda po yung panali sa uling. Hindi malaman kung anong uunahin mga kainsan sa dami ng gawa. Sinakambal po at ay nagtatabas din ngayon. Nag uh, tatanim po ng ano, saging. Haraman po ipuno na ng saging. Tordan, saba. Ari ang sinasabi ko mga kainsan. Kung pwedeng ano yun, oh, pambubong. Pwede siguro ano. Tibay din eh. Titi, susubukan ko nga. Pero nakikita ko eh. Inaano po ni kabest friend yan eh. Yari na po paikot oh. Luminis-linis. Kita mo yung nagalit sa atin, sumalubong ano. Kailangan ito ay bubuksan. Para Para makasingaw ano mga kainsan. Hmm. Kaya na kaya ito? Baka ito pwede sa dating gumawa. Hmm. May mga jacket pa oh. Ito mga kainsan, wala kaya itong ahas? Kailangan isasalaban ano? Eh eh. Ba. Dito natira ang mga ahas. Ayan mga kainsan. Kailangan ito ay wawalsin. Bukas makakapagdala tayo ng walis. Kibo-kibo, dini. Bukas, dalawa kami. Aming sasalaban yan. Are, ang mga sako. Titingnan ko muna yung loob kung may maaari pa. At saka ito oh. Pwede ko na rin pala itong linisin eh. Bukas ko po sisilaban ito. Gandang kahoy mga kainsan. May walis siya dati mga kainsan, may walis. Gusto ko siyang linisin utay-utay. Tapos takpan ng semento yung mga butas. Gagawa lang tayo mga kaisang walis. Walis sa bukid. Walang walis, may walis ay sira na. Gato na, gato. Gato na daw ay. Parang tulingan. Maghapon nakasaing gato. Sarap ano. Nagutom tuloy uli ako. Yun.
Sabihin na may kainsan, sino bang tumira diyan? Pagkakasam lang. Madalang pong puntahan na ito, kaya ganito. Luminis-linis naman ano, ng kaunti ano mga kainsan. Kaunti lang. Bukas uli. Yeah. Puti-uti. Ah, mga kainsan, sprayin po natin sa damo. Para po hindi tumubo agad.
Ah, mga kainsan, nag-i-spray po tayo sa atangya. Tatapusin na po natin ngayon. Gawa ng yung kasama po natin ay nag-aani pa ay. Wala tayong kasakman, solo po muna tayo.
Nagsimula sa mahirap, kapalaran ay hinanap. Patuloy na nangarap, ang lahat ay nagsisikap. Magkasamang aangat tayong lahat sapagkat tayo'y isang buong pamilya. Hinubog sa gabay ng aming magulang na huwaran, di matutumbasan ng anumang halaga at kayamanan ang mga natutunan. Halika na mga kainsan, kami patuloy na samahan, tunay na samahan, kapamilya ating turingan. Halika na mga kainsan, tayo ay walang iwanan sa pangarap at kinabukasan hanggang sa makamtan.
Yan mga kaisan, yari na po ang kalawakan. Yan, hanggang doon sa dulong-dulo, sa may kahoy. Yari na po.
Pagtutulungan at solidong samahan.
Pag-aani na lang po ang aantayin na rin natin mga kainsan. Mga pitsa twenty. Mag-aani na po tayo. Oktubre fifteen, yan mga ganyan. Ang ganda ng palay. Yan.
Atin pong tinuusan na rin. Dalawang araw po nating in-spray sa atang niya. Gold po ang gamit ko. Simulat sa po naman ay gold. Yan. Hanggang doon sa may takarang niyog na yun. Ah, binanatan ko ng
Kami patuloy na samahan, tunay na samahan,
thirty salin mga kainsan.
ating turingan.
thirty.
Halika na
Ay, mababakli ang likod. Sugat.
tayo ay walang iwanan sa pangarap
Sugat ang balikat.
hanggang sa
Mabigat din naman po ay six, labing anim na litro. Ah, ah. Labing anim nga.
ng aming
Yan mga kainsan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At ingat po lagi. Doon naman tayo sa kabila. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.